Hello guys! Good afternoon! Ang init ng panahon. Naglalayas kami ni Taibon. Ayan. Kasi Friday ngayon, pupunta kami ng Alghanim, titingin kami ng washing machine. Eh, ganito lang siya. Ayan, 7 kilos. Ito lang yung pinakamura nila. Hisense. Ang marka. Ayan. Meron naman sila dito pero mamahalin. Ayan. Daming washing machine. Mamahalin siya. Meron din dito. Ay, dito pang ano to siya. Ayan. Ayun siya, yung gusto ko sana offload. Ganyan siya, oh. Ayan. Kaso, mahal din. 89. May 79. Wansa. Ayan. Pero maganda man sana kasi, ayun. Ayan. Meron din ganito. Mahal din. Yung ganito kasi mahirap kasi kailangan ko pang mag ano-ano eh. Mura lang sana, 52 KD. Ganyan. May 28 nga oh. Ayan. Mura lang. May Toshiba, 59. Yan. Pero kailangan ko pang mag ano eh, mag. So, tingin muna tayo dito. Meron din dito mga mamahalin siya. Ay, ano pala to? With dryer. Ito dryer sa babaw. Ito dito. Ayan. Ayan pa dito. So, meron pa dito. Mga mamahalin. Tingnan nyo yung presyo. Pero maganda siya, oh. So, ito rin. Yun lang pinakamura. So, punta muna kami sa Best. Mag-inquire kami. Ayan. So, ayan. Pawis na pawis ako kasi sobrang init sa labas. Ayan. So, pupunta muna kami sa Best. Titingin kami baka may mura din doon. Ayan. So, tingin muna tayo doon sa kabila. Baka meron pa. Ito. Ay, wala na. Mga freezer na to. Ayan. Mga mamahalin. Diyos ko. Ito talagang Alghanim na presyo na. Ibang electronics dito. Ayan, maganda din to. Ayan. Ano yan siya? Ito rin siya maganda. Pang plantsa na sa mga tamad na magplantsa. Ayan. Ay. Ah, ito yung mga sabi nila automatic na oh. Ayan. Hindi na siya kailangan ng ganito. Ayan lang siya. Ayan, ang ganda talaga dito. Mga ano, pera lang ang wala. First time ko makaakyat dito eh. Ayun, mga plantsa. Ganito yung plantsa ko sa bahay pero medyo sira-sira na rin. Matagal na eh. So, Oh, may mga dun siya dito. Tingin muna kami sa kabila. Ay, meron sila ditong ano. Ayan. Air fryer. Ayan. So, ito yung ikot namin sa... Ay, may exercise sila dito. Dito sigurado ka papayat. Ayan, so, okay ito. So guys, pinag-isipan ko pa. Ayan, titingin muna ako sa Best kung may mura din doon. So, titingin muna tayo dito sa kabila. Mag-video-video muna ako dito. Ay, may mga telephone sila. Maganda rin. Ayan. Halika tayo, magtingin tayo sa baba. Ayan, Alghanim. May headphone dito tayo. Yung ano siya.
Tita, Adam mom is here, Mama. Mama, Adam is here.
Ha?
Yeah.
Sino yan?
Adam.
Okay.
Mama.
Meron din silang mga scooter dyan. Ito yung Alghanim. Ito yung laptop. Yung mga laptop nila ang gaganda. Ano to? Mga charger. Ito yung ano oh, yung telephone na meron din dito. Maganda. Ay, ito yung Honor.
Uy, maganda yung Motorola.
Ay, ito yung Honor 200. 64 lang siya. So, labas muna kami kasi ano na sila. Tingin muna kami sa Best. Lipat naman kami sa kabila. Kasi maganda rin doon. May, siguro baka may mura din na washing machine. Doon, pinakababa, 69K. So, kung may baba pa doon, so medyo okay. Guys, nandito na kami sa Best. Ayan. So, magkalapit lang kasi itong Alghanim at saka Best. Yan yung Alghanim doon. Yan. So, ito yung Best. Halika, punta tayo sa loob tayo. Sige. Punta tayo sa loob, tingin tayo ng washing machine.
Best.
Saan tayo dadaan dito?
Here.
Dito tayo pupunta sa siya. Ayan. So, ayan po yung Best. Ayan. Nasa escalator kami. Social. May escalator pala dito. Hindi ko alam. So, ayan. First entrance dito, ito siya. Maganda rin ang mga ano. Ayan. Tingin tayo dito. Ayan. Gagamit pa rin sila ng electric fan dito na may aircon naman dito. Marami sa Kuwait. Bonggang-bongga ang aircon dito eh. So, dito eh. Ay. Ayan. Asan ang washing machine? Ayan. Tingin ulit. So, nandun daw sa taas ang washing machine. Ayan. Ito yung sa taas. Ito, mga electronics din siya lahat. So, akyat ka sa taas tayo ba? May third floor para to. Ano? Easy credit. No down payment. No regular, guarantor pala. Instant approval. So, ito na. Tingin tayo ng washing machine. Dito. Ay, naku, ang daming washing machine. Ang lalaki. Ang lalaki ng mga washing machine. Ayan, oh. Mga normal lang to eh. Tingin tayo ng mura.
Hello, ma'am.
I want to see washing machine.
Front load or complete?
Ay. Like this.
How many kilo?
7.
How much you have?
7.
You have less price?
We have 7, 75 kilo.
75? How many kilos?
The first 7 kilo. This is first in Turkish.
7 kilo? Oh.
And already have Sharp.
Sharp?
This Samsung C, but not offer now. 109, 7 kilo. Samsung. C Sharp.
Yeah.
84. Corporation Japan. 1 year warranty.
Yeah.
And you can add in warranty. Maximum 5 year. This isn't 7.
How many kilos this one? 7? Okay.
7 is good for house.
We have already Panasonic 90, 7 kilo.
Ay, Panasonic. Oo. Ganda rin.
And we have Midea 7 kilo also.
Wala palang baba ang presyo dito.
79.
Yeah.
Midea. Already 1 year warranty.
Media.
It's good Midea.
Yeah, maganda. You don't have a 50 down price? No.
2 and 2. 2 and 2.
Ayan, tingnan mo. Maganda yan, di ba? Tingnan mo sa loob.
Why does it remove completely?
Ayan. Ganyan na lang siguro bilhin natin kasi mura lang. Ayan, in dryer. 7 kilos. Meron din dito. At saka easy to put inside in the... Ayan, maganda yan siya. Ito. 34 KD lang. Ano. O, diba? Ayan, meron din ganyan. Yung normal na lang bibilhin ko siguro. Ayan. Medium. Yan yung mga washing machine nila. Mga malalaki. Ayan. Ito siyang offload. Out upload pala. Ayan, ganyan. Sa looban. So, close mo siya. Ayan. Tapos ganyan siya, mga maliit. Ayan. Ang dami nila kaso mamahalin. Ito lang yung less price doon. Mamahal. Hindi ko kaya yung presyo. Tingnan mo. Ayan. Ayan siya. Mamahal. Ang dami pa. Meron pa daw mga ref. Sige, baba na tayo ba? So, let's go. Baba na tayo. Bababa ba ito tayo ba? Oh. Stairs daw. Thank you.
Down here is not full.
Then we find another food. Yung tahimik na guys, wala masyadong tao. Ayan. So guys, di pa kami bumili kasi ang mahal-mahal ng washing machine, promise. Pinakababa doon 75 KD. So, mahirap. Pag-isipan ko muna sandali. Tapos, bibili kami. Ayan. Mahal ng mga ano, washing machine ngayon. May normal man siya. Siguro normal na lang bibilhin ko kasi medyo mura siya, 30 plus. Pero naisip ko, baka pagsisihan ko kung bibili ako noon. Pagsisihan ko na bakit di ako bumili ng ano, automatic. Yung automatic kasi, ilagay mo lang sa loob, wala ka nang gagawin. Siya na maglaba, siya na magpiga, kunin mo na lang i-hanger. Eh, yung normal, ilagay mo doon, tanggalin mo pa kasi magbadlaw ka. Tapos, i-dryer mo pa, so maano siya, lagyan mo pa ng downy, i-dry mo pa. So, Walang trabaho siya ba? Hindi tulad sa akin, tamad ako maglaba. So, parang nahirapan ako. So, balikan ko siguro yung 69 KD doon sa Alghanim. So, mamaya nakakain muna kami. Or, di ba, bukas or sunod na bukas, balikan ko. Kung may konti akong time. Kasi mahirap mag-desisyon kasi mahal siya. Pera-pera. So, mahirap. So, siguro guys, thank you for watching. Bye-bye.